10 pribadong establishmento sa lungsod ang isinailalim sa labor inspections ng Ministry of Labor and Employment o MOLE BARMM. Ang PPP story mula kay Liz Miro.
Ikinasa ng MOLE BARMM ang labor inspection sa 10 pribadong establishmento sa lungsod mula Hulyo 28 hanggang Agosto 1, 2025. Ang inspeksyon ay sinagawa sa ilalim ng Labor Enforcement and Advisory Program ng MOLE na nakatuon sa pagsusuri ng General Labor Standards at Occupational Safety Health Standards Compliance. Partikular na binigyan pansin ang tamang pagbabayad ng sahod at ang pagpapakalat ng impormasyon kaugnay ng bagong minimum wage sa ilalim ng Wage Order Number BARMM 04. Pinangunahan ng mga opisyal mula sa Regulatory Standard and Information Division sa ilalim ng Bureau of Labor Relations and Standards ang serye ng inspeksyon sa pamumuno ni Officer in Charge Director Abdul Rahman Nur. Ayon sa MOLE, naging mahalaga ang face-to-face na pakikipag-ugnayan ng mga labor inspector sa mga employer para itaguyod ang kaalaman sa umiiral na labor regulation, partikular sa kaligtasan sa trabaho at kapakanan ng mga manggagawa. Sa direktiba ni Minister Muslimin Bapa Musema, patuloy ang MOLE sa pagpapalakas ng mekanismo para sa makatarungan at ligtas na paggawa sa lahat ng pribadong negosyo sa rehiyon. Liz Miro, IMINDS, Philippines.